Yes.
Kanina tambay, ano ba Nelson? Alam ko saan ako tumambay.
Oo. Saan, saan, saan?
Sa parlor.
<laughs>
Ang pinag-uusapan, yan din.
Hindi Miss Universe, hindi kung anong pinakabagong makeup.
Hindi Miss Universe. Wala. Mantakin mo.
Talaga?
Pati sa parlor. Yung mga nagugupit doon, nagmamanicure, eh, yun ang pinag-uusapan.
Oo. Kasi yung naghahasa ng ano, Oo.
Oh, naghahasa ng niper.
<laughs> Talaga naman, oo.
<laughs> Pati labaha. Umalis ako, lumipat ako.
Oo, saan, saan?
Pumunta akong barberya. Yun din ang pinag-uusapan.
Flood control pa rin.
Flood control pa rin na niya. Sabi ko, saan kaya akong lugar na pupunta na walang ano?
Tama ka. Doon sa nagmamasahe, para relax ka, relax.
Oh, sabi niya, sir, naalala niyo ba yung mga flood control? Ako, flood control pa rin ba pag-uusapan natin dito?
Ganun pa rin.
Sabi ko, nagpapamasahe na ako eh.
Talaga naman. <laughs>
Oo, sir, sabi niya talaga natin maiwasan ito eh.
Grabe, ano.
Oo. At ang balita ko, pati sa Bilibid, mga bilanggo, yan ang pinag-uusapan ngayon.
Oh. Ganun pa rin. Sabi niya, paglabas ko, mangungontrata tayo, ha?
Oo. Yeah.
Ganun ba?
Oo. Oo.
Talaga naman, oo.
Kaya yun daw pala, sabi, sayang, may nakulong dito kontratista, hindi natin nakausap.
<laughs>
<laughs> Nakalaya daw ng maaga.
Eh, para maiba-iba naman, Jen.
Oh.
Eh, ito ang pambungad natin ay hindi naman flood control, ha?
Yan! Tungkol saan yan?
Pero ito'y nakababahala din. Dahil pagka tayo ang binaha nito, naku po, ay manganganib ang buong bayan.
Ba?
Buong bayan.
Ay, dapat paimbestigahan din natin sa ano yan.
Ipatawag natin ito.
Pagkatapos ng flood control siguro, yun ang pag-iimbestigahan natin.
Naku, mahirap imbestigahan ito, Jen, ha?
Ano tungkol ba saan yan? Aba, bakit?
Kasi ito ay nakikita mo, di ba yung Ghost Project hindi nakikita eh.
Wala, kaya nga ghost.
Ito, makikita mo, pero pagpunta mo sa, i-check mo yung lugar, wala pala.
Adi parang ghost pa din.
Parang ghost.
Oo.
Pero maniniwala kang nandun.
Para akala mo totoong totoo, mer.
Akala mo totoo. Kaya nga kung ako dito, ang ginawa nung mga nagpa-flood control na may ghost project, nagpatulong ako rito eh.
Oo.
Para at least may maihaharap sila. Eh po yung mga sila, anong ghost project? Eto.
Oo. Nahihiwagaan ako. Ano ba yan?
Pero pagpunta mo, wala pala doon.
Wala.
<laughs> Ang totoo niyan, Jen, may nakabiktima, nabiktima na nga eh, ha?
Sa actual na pagpunta. Oh.
Buti hindi pa ito masyadong grabe ang epekto.
Okay.
Pero pagka ito ay lumala, eh hindi lang ganitong epekto nito. Ang tinutukoy ko po ay isang bombero, fireman, na siya po ay nabiktima ng isang, kasi alam mo na ngayon, pagka may mga sunog, di ba?
Bumbero. Oo. Oo.
Makikita mo sa mga social media, oy, may sunog dito, may sunog.
Oo, tama, tama.
Nakita niya gano'n, oy, nasusunog isang truck dyan.
Nag-alarm. Nag-alarm.
Nakita, nakapost, oh.
Oh.
ATM, nasusunog po, truck, may address pa, ha?
Ba? Oo, tapos?
Pumunta dun yung bumbero dyan, yung fire truck.
ATM not the moment.
Apat na fire truck ang pumunta.
Aba.
Ayan, oh, oh, nakapost eh.
At saka tukoy ko mo kung nasaan.
Oo nga naman, oh.
May sunog po dito, oh.
Hindi mo, ay, yan ba mismo nakita nila?
Yan yung nakapost dun sa social media.
Eh di, totoo naman ah. May nakikita naman.
Eh, nung pinuntahan, eto ang kanilang nakita. Ipakita mo. Ayun yung truck. Walang sunog. Buo ang truck. Apat na truck ng bumbero at yan po ay hindi sa probinsya nangyari, ha? Yan po ay nangyari.
So, yung teka, teka lang, yung truck na yun, nasa likod na yun, yun yung naglalagablab kanina.
Ipakita mo yung naglalagablab.
Pakita mo yung naglalagablab.
Oh.
Ay, oo nga, no?
Yung location. Oh, tanda mo yung truck sa likod na nakaparada, yung container van, yung poste, itong puno, at saka yung ano, yung barandilyang ano, yung nasa harapan.
Oo. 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 Yung puno, tapos yung pader. Yung sa harapan, oo.
Oh, doon sa kabila, yung actual na photo nung pumunta na yung mga, oh, ayun yung barandilya, ayun yung puno, ayun yung truck na nasusunog di umano,
Oo. Ba? Alin ang nauna, yung pagpunta nila o yung baka nung pagdating, nung pag-alis ng truck ng bumbero, tsaka naglagablab.
tsaka nasunog. No? <laughs>
<laughs> Hindi ba ganon?
Hindi. Kaya sila pumunta dyan. Ay sabi nga may, nireport nga may sunog eh. Nasusunog yung truck.
Ay naglalagablab nga sa larawan kanina eh.
Yun nga. Eh, ang problema dyan, ha?
So hindi pala talaga naglalagablab.
Hindi. Yan daw po ay isang AI-generated photo.
Ay, saan talaga naman, oo.
Ibig sabihin, actual na nandyan yung truck.
Eh kung ako man na nakakita ng ganyan, at sabi mo yung alarma, kung ako'y bumbero, mapapatakbo ako, ako pinakamalapit eh.
Oo. Oo, mapapatak. Eh kasi dyan, ito ha, eh, wag sana mangyari.
Oo.
At least ngayon, eh, aware na tayo.
Oo.
Baka kasi gawin ng mga scammer yung bahay nyo eh, no?
Yun na nga.
Yung bahay mo. Oh, nagagalab.
Naglalagablab, halimbawa, yung gano'n, oo.
Eh, di ikaw, tapos hihingi sa'yo, baka meron kang ano dyan.
Oh. Oo. Yung pala, dugo-dugo.
<laughs> Oo.
Ibig sabihin, AI high-tech na dugo-dugo ka ngayon.
Manghihingi na kung ano-ano, di ba?
Oo.
Pwedeng gamitin niya sa iba't ibang paraan.
So itong naglalagablab na ito, larawan, may nalokong mga bumbero ito.
Ayun nga yung apat na truck, Jen. Apat na truck.
Sumagasa pa sa lugar na yan.
Eh, ang problema niyan, Jen, halimbawa, may talagang totoong narangyayaring sunog, di ba?
Oo.
Tapos may lumilitaw pa mga ganito, maaabala yung mga bombero natin, yung totoong sunog hindi mapupuntahan.
Sino ang nag-post nung picture na yan? At dapat eh, ma-check yan, Rason.
Ayun nga.
Habulin, sinong nakalagay ano, Rodante Recto?
<laughs> Hindi, hindi.
Di ba?
Hindi, yan lang yung <coughs>
Dante, ikaw ba may gawa niyan? Recto, ano yan?
Recto Engine. Aba, parang ano yan na FB page yata.
Ah,
Ah?
FB page.
Oo, oo.
Eh, ang problema dito, Jen, hindi na matukoy kung sino ang original na pinanggalingan niya kasi nagpasa-pasa na.
Ayun, oh. Oho. Ay, nagpunta parang ano, yung penetrator.
Mm.
Ito kasi yung mga truck ito ng barangay eh.
Ah, oo. Punta, na abala talaga, oh.
Mga first responder ito eh. Oh.
Mm. Eh, si Luchay yan, eh.
Luchay, tapos ang ano, chairman. Oo, nako.
Eh,
Eh tama, ang problema, kaibigan ko pa naman yung Chief Fire Marshal dyan.
ganun ba?
Si Senior Superintendent Eddie Tanawan. Sir Eddie, kausap ko kagabi yan eh.
Hmm.
Kaibigan natin.
Hindi, ganito, para magka-ano tayo, minsan mag-ano tayo, mag-meeting tayo, ha?
Oo. Ayan, yan, oh.
Para kasi kailangan dito ng ano, eh, ng isang ano, expert diyan, eh, ha?
Oho.
Para malaman natin na ah?
Pero para i-check mo pa, halimbawa, may ganyan, no?
Ah, oo, eh, siyempre hindi mo na iche-check yan, magmamadali ka na, eh, 'di ba?
Siyempre, sunog. Alam mo naman ang sunog.
Oo.
Bawat segundo, eh, mahalaga dyan eh.
Hmm. Yes. Eh, pero kung sino man daw ho ang nagpapakalat ng mga ganyan, halimbawa may peke na sunog, aba may multa po daw yan sa Revised Penal Code.
Oho. Oo.
50,000 pesos.
Eh, panloloko yan, Nelson eh.
Ano, oo.
Oo. Nako. Eh, pero mamaya naman, Nelson, may pakikita ko sa'yo. Hindi ko nandun lang sa cellphone ko eh.
Mm.
Ito naman, ang kumakalang, ang umiikot, peking bumbero. Hindi truck, ha?
<laughs>
Tao. Tao, Nelson.
Hindi AI generated yan, ha?
Hindi AI, totoo. At, yes.
Totoong tao, peking bombero.
At sinasabing nag-inspect daw siya ng mga building. Alam ba kung saan pa?
Saan?
Diyan pa po sa mayamang gusali ng BGC. Sa BGC.
Ah, ganun ba?
At alam mo ba, napilitan na po yung business owners ng BGC sumulat sa totoong bumbero.
Oo. Mm.
Sa totoong bumbero, ha? Sapagkat parang iniikutan sila isa-isa ng mga peking tauhan ng bumberong ito at sinasabi, alam mo Nelson, kung ba't nila natuklasan, abay, mag-inspect ko kami rito.
Ganun ba? Hmm. Oh, tapos?
Tapos ang puntirya, tinutuktok ng tinutuktok yung fire extinguisher.
Ah, parang tingnan, oh, expired na ito, ah.
Parang luma na itong fire extinguisher. Parang, balik na rin mo ng konti.
Oo, oo. Oo.
Aba, nako, parang ano, yung tangki nyo po eh, parang luma na ito.
Ah, ayaw, oo, oo. Oo, parang luma na. Oh, mm.
Ano, baka hindi ho kayo makarenew ng mga permit niyan, mga ganyan.
Ganun ba? Oo.
Oo, tinatakot. Eh, pag hindi niyo po agad inayos yan eh, nako, delikado ho ito. Ay, alam niyo naman, ang building niyo dito.
Oo, oo.
Nako, mamaya, mamaya, nandun na sa cellphone ko eh.
Ganun ba?
Oo. At yung sulat,
Oh, tapos paano na-discover na peking bumbero pala?
sumulat sila sa tunay na bumbero
<laughs> At itinanggi?
at i-entrap sa, magaling!
Aha. Ah,
Magkakaroon na dapat ng entrapment operation eh.
nakataka.
Nakatunog, nakaramdam.
Nakatunog. Ay, hindi. At least kung yan ay establishment, may CCTV yan.
Yun na nga, meron, may mga pictures.
Oo, mahuhuli natin yan.
May mga pictures na ipakikita. May ipakikita natin mamaya.
Yari ka. Oo.
Kaya ang ginawa ng ating mga kaibigan, Jen, pwede ba ipakita? Kasi ang nangyayari, ang pinagbibintangan, yung totoong bumbero.
Oo nga, oo nga.
Yung ang sabi, yun na nga.
Hindi, maraming ganyan, ha? Maraming nagsusumbong sa akin ganyan, ha?
Oo, sabi ng mga fire inspector po kami, ang iba naka-t-shirt pa ng ano eh. Pag hinanapan mo ng ID, hindi bakit takot ka?
Mm.
Ano nangyayari? Ba't hinapan mo ng ID? Mga ganun pa, aaskaran ka pa ng konti.
Oo nga, mga ano pa, oo, naku, yari.
Di ka ba naniniwala ano?
Yari kayo, oo.
Oo, mamaya ipakikita natin.
Hindi ko kaya kakilala. <laughs>
Hindi, hindi, hindi.
Kasi marami sa akin nagyaya, punta tayo doon.
<coughs>